Gabing ito, Christian Abredo Ferrer po, shoutout po.
Ayan. <laughs> Ayan, tsaka si Utoy. Oh. Utoy, good morning.
Morning, idol.
Ayan. Mga panggabi kayo, Utoy.
Oo, kuya.
Ang agap din ninyo, ano?
Kailangan po. <laughs>
Siya nga ay, ako naman hindi makatulog. Gawa na yung kay tatay, may puro anihin.
Ah, ano yun po pala?
Oo, ay kailangan matapos ngayon. Pinuntahan ko nga lahat ng mga kaibigan ko.
Ah, ngayon po. Kaya po pala aga nyo.
Oo, kanina. Oo. <coughs> Ay tutulong daw naman sila mamaya.
Paano yun? Baka bumagyo, kuya.
Oo, ay pag yun ay bumagyo, giba lahat.
Ay, yan nga ho, ano.
Oo.
Kailangan po anihin, ano.
Anihin na, oo. Ay, wasak lahat. Lugi.
Malulugi.
Oo.
Apo nada.
Ah, oo, thank you. Wala, purnada, kaawa.
Thank you.
Oo, tatay, thank you ah. Agap. Yan, saludo po sa mga ano, gasoline boy. Bili lang ako mga kainsan ng bulalo po. Para po panlaga po, pantanghalian po ng aking mga kaibigan. Ibibili ko lang po si nanay at si tatay ng pandesal. Pandesal nga po. Pabili nga po pandesal. Ito naman po ay sa aso. Ito po. <laughs> Hindi po pwede sa ano po yung aso natin Belgian. Ayan po. Yan po ay sa aso natin Belgian. Hindi po pwede ang ano. Galing po sa bukal. Nagdudumi po. Dito na po tayo sa bukid mga kainsan. Good morning po. Yan. Ito pong dalawang luang at tatlo. Hindi po ito nabuhal. Yan, thank you Lord. At maganda po ang sikat ng araw. Araw po ng Huwebes. Thank you Lord, thank you. At pinagbigyan yung ating dasal. Sana man po ay ano mga kainsan, pinagdasal din natin na huwag sanang dumaan dito ang bagyo. O kaya tumaas po. Alam ko dito ang daan talaga. Tumaas po ba at humina? Ay naaawa din po ako sa aking sa mga kahangga ko po diyan. Sa aking mga tiyuhin yung iba. Ay yung iba po yung walang pang-upa. Ay sila-sila ang nag-aani.
Yan. Kaibigan ko po, kababata. Talagang inisa-isa po natin. Halos ano po kami dito mamaya. Mga 25 katao. Yan, naandyan naman po lalagi sila. Handang tumulong po yung lahat ng mga kaibigan. Kababata, yan, kapitbahay. Sama-sama po lahat. Yan. Ngayon po talagang masasaksihan yung pagkakaisa po mga kainsan. At ako naman po magluluto ng mga ulam. Pero sasaklong din po ako dito mamaya. Ayan oh. Ay, talaga pong ano. Pag po ito mga kainsan ay hindi na ani, wasak po talaga. Kaya mamaya po kahit sana po ay maghapong maganda ang panahon. At sana rin po ay mainit. Pero kung hindi man mainit, kukuhanin namin po lahat ito, ipapadryer po. Sabi ko kay tatay, tuloy na, magkakaputi. Gawa ng ito po ay hanot. Ganito po ang mangyayari oh, mga kainsan. Yung pong dadaan dito ang bagyo. Dito po ang tutok sa amin ay, sa for example po, yan. Magiging, naranasan ko na po yun, signal number 3 at number 4. Magiging ganito po ang ano, palay. Yan, matitira lang ay 4, 5. Pero, dapat ay ganari. Ari po. Oh. Yan. Epekto pa rin po ng bagyo. Ayan po. Oh. Nalaglag mga kainsan, eh, hilaw pa po. Ito po yung bagyong si Bagyo pa rin. Para po ba siyang naluoy mga kainsan? Napaspas po ng hangin. Dami oh. Ari, ari ano mga kainsan? Hinog na. Ari, hinog na rin oh. Puro hilaw pa. Sayang. <clears throat> Ay, ari, hinog na. Aray ko. Ari, hinog na mga kainsan oh. Tatlo. Ari, hilaw pa. Hindi. Hilaw pa.
Dami. Ayun pa po. Oh. Naluoy. Yun po iba na ang lasa paglaglag. Ayan po, mabubulok laang po yan. Hindi na ho makakain. Ayan. Pira busong po. Dami, sayang. Mamaya natin mga kaisang kakainin. Mamimitas po muna tayo.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan.
Pitas po ng mangosteen. Si Utoy po nasa taas. Yan si Gilmar. Toy. Yan. Nasa taas po si Utoy. Mga tunay. Nag-ano po?
Ano po yun?
Oo. Mga tunay, mangustan.
Ulo pa ng kalabaw.
Kanino? Mangustan po.
Kuya Bill.
Ah. Ikaw ba nag-aalaga noon? Kay Tiyo?
Pinala sa akin.
Ah, paiwi. Oo. Kuha po. Ay, namaupa ka, namaupa. Tapos na.
Dapat na sa lupa eh. Ito bukas ay ang ganda na ito. Ito oh.
Ay, pala yung mga hinog ng bukas.
Oh, ito po bukas ay pulang-pula na. Sabi oh. Siksik na siksik ang sanga eh. Siksik na siksik po ang sanga. Kasi nasa kataasan tayo oh. Yan ang baba. Puro sanga na po. Para po bang Christmas tree. Ah, puro sanga. Pag kinalaglag ay sasampit ka. Ano to eh? <laughs> Hindi kasi diretso sa lupa po.
Dito sa dati ng
Ah, daig ako noon.
sasakit kami.
Lagnat ako noon. Bubuyog lupa.
Sabi ni parang binigyan ko, pumantal pero hindi ako nilagnat.
Ay, hindi ka daig ano.
Dahil tibo ng hito. Si parang hindi ko nabibigay ay.
Aray ko, aray ko. Ay, nalaglag. Ah. Baka po madali pa po ng bagyo. Mga kaisan, may lansunis pa pala din oh. Malapit din sa manggusta. Tanaw ko po kanina doon sa taas. Marami pa pala oh. Aakitin ko na po. Ari po yung ari ko tira ni nakambal. Ay sayang. Meron pa pong sa rin. Hindi na po nasa idin da utoy. Nabisi na po pag-aani oh. Ah, napakalanggam naman eh. Ah, pala sabi ni Utoy, napakalanggam. Utol. Napakalanggam noon. Ba't kayo mamumuti doon? Pag po na rin malanggam, matamis daw. Sa rin. Kailangan po mabilis. Langgam po eh. Pagkalanggam utoy. Oh. Tutoy, oh. Napakadami langgam, aba. Okay, toy. Yan, langgam niyan.
Eh. Ya. Tamo ito yung lansones oh. <laughs> Pagkalanggam po. Ah, tamis po ay. Kaya pala ito yung tamis. Ano? Dilim na po. Yan mga kaisan, yari na po are. Di naman po tayo sa kaputol. Ito, bitaw ito. Ayan. Matipid din ano. Nanlalaglag na ay. Ay, oh. Aninag ko nga laang. Bukas na utoy. Mga kaisan, di po namin natapos. Bukas po uli. Kabila. Saka ari po. Maliwanag lang po isa camera. Pero madilim na po sa tunay na buhay. Hindi na po namin kita. Oh, ari po, may order ngayon. Yari na po. Itanim. Oh, Baka po rin may 40 kilos. Ang isang kilo naman po nito, 7 piraso ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan, isang kilo na ito. Pag malalaki, mga 7, 8. Ah, mga kaisan, pauwi na po. Bukas ulit yan, ito eh. Hindi po natapos. Susundo naman po ng bata sa Lucban po.